So magandang hapon sa ating lahat no mga ka-idol no. So ito na naman po tayo mga ka-idol at tinatampok na naman natin ang ating uh, pani ang ating uh, vlog na maiksi lang mga ka-idol no. Ito po yung tower crane natin mga ka-idol. Ay nasira po yung motor niya mga ka-idol no, yung nandyan mga ka-idol no. Yung motor niya dyan mga ka-idol ay sira no. Musok mga ka-idol ay ngayon hang, uh, sa ngayon mga ka-idol ay pinariwain no mga ka-idol no. So dyan mga ka-idol no, natin puno hanggang doon sa taas at pinakamahabang boom mga ka-idol, seventy po ang boom niya no. So dito po ang ating backhoe office dyan. Oh, yung mga bago mga ka-idol no. Yung boom natin dyan, ah, mas pininturahan panibago mga ka-idol no, kasi dadalhin po yan ng uh, ibang project mga ka-idol. Pati ito mga ka-idol no ay pininturahan din. Ito po, suroy-suroy po muna tayo. Ito yung backhoe natin mga ka-idol no, mga pinag-operata natin dyan mga ka-idol. So pahapon na kasi mga ka-idol at paggabi na. Suroy-suroy muna po tayo no. Yan po yung lubid mga ka-idol ay galing po sa taas no. Yan ang ginamit natin pambaba mano-mano mga ka-idol sa motor no. So mabigat mga ka-idol motor dyan mga ka-idol no. Yung sa may ano ng P C mga, uh, sa lubid mga ka-idol no. Motor ng uh, trolley mga ka-idol ay musok mga ka-idol no, ay pinapariwind daw muna nila. Ating laruan dito mga ka-idol. O, di ba mga ka-idol, backhoe na isa. Ito mga ka-idol at may isa pa. Bakong isa mga ka-idol no. Yan ang dami natin napipinturahan mga ka-idol na boom. Wakwak pala dito mga ka-idol. Mga ating crane mga ka-idol, tower crane. Napakataas yan mga ka-idol no. So ang dami na natin ang pinturahan dito mga ka-idol no. Ito po mga ka-idol ay ready na to mga ka-idol no. Kung hindi lang nasira yung ating unit mga ka-idol ay inumpisahan na to mga ka-idol na ipapadala mga ka-idol no. Kaso nga lang doon, mababa lang doon mga ka-idol ay hanggang third floor lang mga ka-idol no, pero malawak.
So, dito muna tayo, surusuroy muna tayo mga ka-idol, no. Dito tayo sa baba ngayon mga ka-idol, wala kasi tayong O T dito, no. Pero nag-a-apply na tayo mga ka-idol. Nag-aantay na lang din tayo ng tawag, no mga ka-idol, no. Ay siyempre tayo pamilyado ay naghahanap rin tayo ng medyo mataas-taas na sahod mga ka-idol, no. At medyo O T. Kahit O T, mga dalawang oras lang o ano mga ka-idol. Makapangtawid lang sa gutom, no mga ka-idol, no. Kasi pag hindi tayo nag-O T mga ka-idol ay kulang. O, di ba mga ka-idol? Dami lamok ah. So sa mga ka-idolan dyan, so nanyahan ko po kayo mga ka-idol, no, na subs, uh, please po subscribe po sa ating maliit na channel and like mga ka-idol. Yun ang pinakagusto mga ka, pinakagusto ko mga ka-idol, no, yung like. Tapos share sa ating mga kaibigan na upang uh, mapanood din nila mga ka-idol ng ating uh, mga tinatampok, no mga ka-idol, no. May lamok ah. So dyan mga ka-idol, no, D P W H dyan mga ka-idol. O dyan, Sol. Yung dito mga hinukay mga ka-idol, no. So malawak na hinukay mga ka-idol, kaso nga lang hindi pa nagsisimula, no mga ka-idol, no. Siguro matagal-tagal pa ito umpisan mga ka-idol. Kasi uunahin pa nila yung dalawang project, no mga ka-idol, no. So, dito mga ka-idol, no. Napakalawak na hinukay mga ka-idol. Pang isang building na mga ka-idol, no, yung hinukay nila. <clears throat> Yan. Pang isang building na to mga ka-idol. Bali tatlong building to dito mga ka-idol, no. Pero ang tagal pa. Matagal pa to sisimulan mga ka-idol. Dito, yan yung backhoe. Pangatlong backhoe mga ka-idol, no. So wala pa talaga yung unit natin. Kaya banjing-banjing lang muna tayo mga ka-idol, no. Kasi sira pa yung unit natin mga ka-idol. Banjing-banjing. Ah, siyempre, ah, nagpapalakas mga ka-idol na para pagdating natin sa ibang project mga ka-idol ay malakas tayo mga ka-idol, no.
Mas maganda talaga mga ka-idol na may O T, no? Kasi hirap talaga tayo mga ka-idol pag walang O T. So ibang mga tropa nasa ibang ano na mga ka-idol, no? Sa ibang project na mga ka-idol. Nagsilayasan na mga ka-idol, no? So tayo na lang talaga ang naiwan. Uh, isang kasama ko rin dito mga ka-idol ay <clears throat> paalis na din mga ka-idol, no? Naunahan pa ako. Pero okay lang yung mga ka-idol kasi tayo mga ka-idol ay hanap tayo ng medyo mataas-taas na sahod mga ka-idol. Yung komportable tayo mga ka-idol, no? So ayan, no, mga ka-idol, no? Padilim na kasi tayo mga ka-idol, no? So mga ka-idol, andyan sa lahat ng mga ka-idol ano kaibigan. So please subscribe po sa ating maliit na channel na upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. Lalo na sa aking pamangkin, uh, anak ng pinakapanganay namin, no, si Fatima Gumis Malang. So shout out sa inyo dyan. So nakalimutan ko ang apelyido sa inyo sa iyong asawa, no, mga ka-idol. So kayo dyan, so like kayo mag-ingat, no. Kaya nga pala mga ka-idol, no, ay mga ka-idol ay may problema sa ating dagat mga ka-idol, no, na maraming namamatay mga ka-idol kasi kumakain ng isdang dagat, no. So palipas muna tayo sa isda, no, mga ka-idol, kasi may sakit ngayon mga ka-idol, na upang nawa po ay maunawaan nyo mga ka-idol at nawa ay marinig nyo sa balita mga ka-idol, no, at makita nyo sa balita mga ka-idol na marami nang namamatay na kumain sa isdang galing sa dagat po. Mag-ingat po tayo palagi mga ka-idol na upang, na upang matikman pa po natin ang mga biyayang parating pa mga ka-idol, no. So maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ako mga ka-idol. See you next vlog po. Nawa po ay maunawaan ninyo mga ka-idol at sa ating vlog, no. Nawa kung kayo man ay manood ay tapusin nyo po ang vlog, no, kung ano man mga ka-idol, at para po may mapupulot kayo mga balita mga ka-idol. So hanggang dito na lang po ako. See you next vlog mga ka-idol. Pax.